Isang mapagpalang araw sa lahat ng ating tagapakinig at isang matagumpay na pakikinig ng salita ng Diyos. Muli po, tayo po ay patuloy na mag-aaral ng salita ng Diyos sa Book of Matthew chapter 9 verses 14 hanggang 17. Ito po ay patungkol sa pag-aayuno. Ngayong mga Semana Santa or Holy Week ay marami ang nagtatakda ng araw ng pag-aayuno at ano nga ba ang biblical na paliwanag ng Panginoon patungkol sa pag-aayuno. Hindi lamang sa pag-aayuno, kundi sa mga bagay na kinaugalian na natin o lagi nating ginagawa bilang isang mga anak ng Diyos. Ang title po ng mensahe ay Ang Pagkakamali sa Nakaugalian Na. Maraming bagay na ginagawa natin at dahil patuloy natin itong ginagawa at ay nagiging kaugalian na lamang at nawawala po ang essence at halaga nito. <clears throat> Alalahanin natin mga kapatid, sa huling nating pag-aaral na sinasabi ng Panginoon, siya ay naparito para sa mga makasalanan at hindi para sa matutuwid. Isang araw, tinanong ng mga disipulo ni Juan Bautista kasama ng mga Pariseo ang mga buhay ng mga disipulo kasama ni Jesus patungkol sa hindi nila pag-aayuno. Sapagkat para sa mga Hudyo, ang pag-aayuno ay isang kaugalian na mahalaga sa kanilang turo at kultura. Ngunit ang mga kaugaliang ito ay nababaliwala kapag ang tunay na halaga nito ay hindi tunay na pinapahalagahan ng ating na dapat nating ginagawa o at nagiging kaugalian na lamang. Halimbawa po nito ay ang kaugalian natin na magsamba araw-araw, mag-praise and worship, manalangin. Ngunit ito ba ay bukal sa ating puso? Tayo ba ay nasa moment? O tayo na lamang ay pumupunta sa simbahan sapagkat ito ay araw ng linggo? Nawa, sa pamamagitan ng mensaheng ito, tayo po ay makalaya sa isang relihiyosong buhay at maging mindful tayo at nalalaman natin ang mga purpose ng ating ginagawa. Una, ang pagkakamali sa nakaugalian na. Ayon po sa verse 14 na lumapit kay Jesus ang mga alagad at nagtanong patungkol sa pag-aayuno.
Ang pag-aayuno ay isang mahalagang bagay po bilang isang mga Kristiyano sapagkat sinasuggest ni Jesus na kahit siya ay nag-ayuno for 40 days para makapag-focus at para siya ay gumawa ng isang mahalagang bagay o desisyon sa kanyang buhay. <clears throat> Ngunit, para naman sa mga Hudyo, ang pag-aayuno ay nahulog sila sa isang routine na lamang sapagkat may tatlong mahalagang kaugalian ng mga Hudyo na maingat nilang tinutupad katulad ng pag-aayuno, pagbibigay, at pananalangin. Ngunit ang kanilang intensyon ay para magpakitang gilas, no? Katulad na lamang po ng pagbibigay. Sapagkat ito ay isang kaugalian, pinapakita nila na sila ay nagbibigay, nilalakasan nila ang kanilang panalangin sa public upang makita na sila ay nananalangin. Ngunit ito nga ba ang tunay na intensyon kung bakit tayo nananalangin at bakit tayo nagbibigay? Mga kapatid, may mga bagay na gawa ng tao at hindi gawa ng Diyos. Meron tayong mga kaugalian o practices sa loob ng simbahan na hindi naman ito pinapahintulot ng Panginoon at ito lamang ay standard ng tao. Katulad ng paggawa ng mga Pariseo ng pag-aayuno, actually sabi ng Panginoon sa Old Testament ay isa lamang sa isang taon, ngunit naging dalawang beses sa isang linggo, at pag ito ay hindi ginagawa ng mga Hudyo, sila ay nakakalabag sa batas at iniisip nilang sila ay makasalanan at hindi matuwid at lumalabag sa utos ng Diyos. Ito nga ba ang tunay na layunin ng Diyos kung bakit tayo mag-aayuno? Para sabihin tayo ay banal at sabihin tayong mabuti sa iba? Isipin po natin ang ating mga sarili, bakit ba tayo nagbibigay, nag-o-offering, nagiging mabuting tao? Ito lamang ay para magpakita sa iba? Ito nga ba ang batas at gusto ng Panginoon? Ang mga maling pamantayan o standard ng mga tao sa mga Kristiyano ay marami at ito ay nakaka-oppress at hindi nakakatulong sa atin bilang mga anak ng Diyos. Ang mga tao ay nag-i-expect sa ating buhay, kung ikaw ay isang pastor, dapat mabait, dapat ikaw ay masunurin, dapat hindi nagagalit. Kung ikaw ay asawa ng pastor, dapat ikaw ay mahinahon, maging friendly. Kung ikaw ay anak ng pastor, ay hindi ka dapat nagkakasala, dapat ikaw ay masunurin. Ngunit ito ay standard lamang ng tao at hindi pinag-uutos ng Diyos sapagkat sinabi niya na siya ay naparito para sa makasalanan at hindi sa matutuwid. Ang bawat isa sa atin ay nangangailangan ng kaligtasan.
Ang standard ng tamang pagsimba ay wala ring nakalagay sa Biblia na dapat ikaw ay dapat ganito ang iyong gawin, ito ang iyong ibigay, sapagkat ang higit na gusto at layunin ng Panginoon ay ang relasyon at makilala natin siya ng lubos. Wala siyang pamantayan sa pananamit o sa pag-uugali o anong dapat buhay meron tayo. Sapagkat alam at batid ng Panginoon na kahit anong gawin natin ay hindi tayo perpekto. Sa huli, ang bawat isa sa atin ay nakakapuna at nahuhusgahan ng mga tao sa ating kapaligiran. Nawa ito ay hindi na maging isang kaugalian sa loob ng simbahan ang pagpupuna at paghuhusga, sapagkat ang tunay na hukom o judge ay ang Panginoon lamang at batid niya ang bawat puso ng isa. Maaring pwede natin silang turuan at pangaralan, pero hindi dapat natin silang husgahan. May pagkakataon na sila ay mahina, may pagkakataon na tayo, kahit akong pastor, ay may mga ugali na hindi karapat-dapat sapagkat ako ay isang tao lamang. Ngunit sinisikap natin na mamuhay ayon sa kalooban ng Diyos. Dahil ang tunay na standard ng buhay natin ay si Kristo. Si Kristo po ang ating tingnan at hindi ang iba. Nung si Jesus ay tinanong patungkol dito, ang sagot ng Panginoon ay ito ay walang kinalaman o koneksyon sa kanila. Hinalintulad ng Panginoon sa isang may kasalan na higit na mas mahalaga ang kasama ang kasal kaysa pag-aayuno. Dahil noong unang panahon, isang linggo silang may kasalan at ang trabaho ng mga kaibigan ng kasal ay dapat magbigay ng entertainment at para sa mga bisita, at hindi mahalaga ang pag-aayuno sa mga oras na yun. Ang mahalaga, kasama nila ang groom o ang ikakasal. Ito po ay pagpapakita na higit na mas mahalaga na kasama natin si Jesus kaysa pagsunod sa mga ritual at mga religious activities o practices sa loob ng simbahan. Maaring ang pag-aayuno, pagdarasal, pagkakaloob, mabuting gawa ay isang maganda at may mabuting layunin. Ngunit muli po, kung wala kang relasyon sa Diyos, ito ay waliwala. Ito ay pawang panlabas lamang at hindi sa Diyos. Maaring ikaw ay nahuhulog sa isang legalismong katuruan na itong dapat mong suotin, itong dapat mong gawin. Meron po ba kayong kilala na may mga taong ganito na very legalistic, na dapat ito ang dapat buhay ng isang tao, isang Kristiyano, hindi siya nagmumura, hindi siya nagiinom, hindi siya Ito ay legalismo. Ito ay pawang gawa lamang ng tao at hindi para sa Diyos, para sa kanilang sarili. Katulad ng mistisismo, sinasabi ng mga mistisismong katuruan na dapat pag ikaw ay Kristiyano, dapat nagsispeak of tongues ka. Kung ikaw ay Kristiyano, dapat nakakapagpagaling ka. Kung ikaw ay isang Kristiyano, dapat mayaman ka. Ito ay isang mystical lamang na katuruan at hindi ito ang turo ni Jesus. O maaaring ikaw ay nahulog sa religious practices at sinabi ng Panginoon, hindi ito ang tamang panahon sapagkat ikaw lamang ay nabubuhay sa isang relihiyosong buhay. Mga kapatid, sinabi ng Ephesians chapter 22 or 4 verse 22-24, hubarin ninyo ang dati ninyong pagkatao at isuot ang bagong pagkatao. Ang pag-aayuno ay isang mabuting gawin upang lumago ang ating pananampalataya o pag-participate sa activities sa church like praise and worship, children ministry, evangelism, at pagiging mabait. Ngunit, dapat nating alalahanin na higit na mahalaga na dapat alam natin kung bakit natin ito ginagawa. Ito ba ay may layunin at tunay na intensyon ng Diyos para sa ating buhay? Yun ang pamantayan. Number 3, ang ibig sabihin ng bagong alak at bagong sisidlang balat. Sinabi ng Panginoon na hindi maaring ilagay ang bagong alak sa isang lumang sisidlan sapagkat ito ay masisira at mawawalang bisa. Ang ibig sabihin po ng bagong alak ay si Jesucristo, ang Ebanghelyo. Si Jesus ay ang bagong Ebanghelyo at ang lumang alak ay ang relihiyosong buhay, ang mga katuruan at sinasabi ng mga Pariseo na dapat gawin o ang lumang tipan. Sapagkat si Jesus ay namatay na para sa atin at muling nabuhay. Ito ay ang pagsisimbolo na meron tayong buhay na at bagong katayuan na. Tayo ay may bagong patnubay ng Espiritu at dapat nating isabuhay ang buhay ng isang anak ng Diyos at hindi isang relihiyon. Tayo ay may bago ng pamumuhay, kaisipan, pamilya, bagong destiny o kalangitan at katayuan bilang isang ligtas sapagkat tayo ay meron ng misyon. Muli, gusto ko pong sabihin na ginagawa natin ang mga bagay sa lahat Nagiging mabait tayo, mahaba ang pasensya, ginagawa natin ang mga mabubuting bagay, ang ating passion sa loob ng simbahan, hindi dahil tayo ay para maging tuwid, hindi para maging tuwid sa harapan ng tao, kundi sapagkat meron na tayong bagong kaisipan at bagong puso. Hindi na tayo na basta-basta nagagalit at tayo ay nananalangin. Kaya mga kapatid, I encourage everyone na kung maaari, pwede tayong mag-ayuno dahil ito ay may mabuting dulot din sa ating pangangatawan at sinasabi ng Panginoon na kung kayo ay nag-aayuno at nagfo-focus sa Panginoon, kayo ay mapupuspos ng banal na Espiritu at magagabayan. Lalo't higit meron kayong dapat gawin na importanteng desisyon, pwede ninyong kayo mag-ayuno. Ngunit sinasabi ng Panginoon na pag kayo ay mag-aayuno, huwag ninyong ipabatid sa iba. Maaring yung mga disciples ay nag-aayuno, ngunit hindi nila sinasabi sa iba. Hindi katulad ng mga Pariseo at mga disipulo ni Juan Bautista. Si Pablo din ay, nung siya ay idiniklara bilang isang misyonaro, sila ay nananalangin sa loob ng simbahan at mula doon, sila ay napuspos at idiniklarang unang misyonaro. Bilang konklusyon, sa ating pagsunod sa mga kaugalian sa loob at labas ng simbahan, alalahanin natin na tayo ay pinalaya na ng Panginoon sa kasalanan. Tayo ay may kumpletong kaligtasan mula sa sumpa at kamatayan. Tayo ay may bago ng nilalang, may bagong kaisipan at sa lahat ng ating ginagawi o ginagawa, whether we eat or drink, nilalayo natin na magbigay ng karangalan, kasiyahan sa Panginoon. Tanungin natin ang ating sarili, ito ba ay nakakapagpasaya sa Panginoon? Ito ba ay kalugod-lugod sa Panginoon? Kung kalugod-lugod sa Panginoon na magpatawad, dapat tayo magpatawad. Kung kalugod-lugod at kasiyasiya sa Panginoon na tayo ay dapat maging mahaba ang pasensya at mapagmahal, masunuring mga anak, at mabuting isang Kristiyano, gawin po natin. Hindi dahil para lang sa kaugalian, sapagkat tayo ay ligtas na. Muli, salamat po sa inyong pakikinig ng salita ng Diyos. Dito po nagtatapos ang ating pag-aaral ng salita ng Diyos.